Ay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat, no? Pasensya na po, medyo ginabi, no? Ito na po, magbibigay na po tayo ng free reading again bago ako matulog at magpahinga. Yan. Yan. Kamusta po kayo? Ha, salamat po, nabasa ko po lahat ng comments nyo kanina. No? At ako po ay nagpapasalamat, ano, sa inyong lahat, no? So ano po kaya ang makikita natin ngayon sa reading, no? Greedy, excess pride, failure, living, moving forward, freedom and explore, friendship and happiness, materialism, maintaining control, intrigue, insecurity, resentment, desire to reconcile, stress and burnout. Dito pa lang po sa first, oh, teka ha, singit tayo isa. Peace na ko. Dito pa lang po sa first 11 cards ba ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 13 cards mo, no? Sama na natin ito sa baba para tamang-tama. Separation, self-confidence, mischance, curiosity, romantic, following the heart, clarity, recovery, and emotional baggage, emotional insecurity. Okay, so nakikita ko po, no, ito pong taong to ay naghahalo, no? Naghahalo ng pride, naghahalo po siya ng, naghahalo yung pride at pagsisisi, sa totoo lang, no? So parang sa nakikita ko po, there's this resentment and desire to reconcile, stress, eh, oh, insecurity, pero meron pa rin kasing pride, no? Self-confidence, meron pa din, ano? Separation, meron pa rin. So, mischance, immaturity, meron pa rin eh. So, sa nakikita ko po, itong taong to, kahit ma-pride siya at kahit may stress and burnout siya and everything, meron siyang resentment and desire to reconcile. Meaning, itong taong to, gusto niyang magbago or gusto niyang i-win back ka, gusto niyang bumalik, pero nagdadalawang isip na siya, no? Nagdadalawang isip na siya kasi parang hindi na rin po niya alam kung mag-work pa to kapag, at kung kaya niya bang magbago, no? So, teka muna, susulat ko. Maganda yung sinabi ko, ah, na maging title.
Ay, gusto niyang magbago at bumalik, pero nagdadalawang isip na po siya. Wait. Kasi, itong taong to may realization eh, may na-realize, no? Pero, hindi naman din po siya makabalik fully kasi, no, iniisip niya kung may pride siya eh, no? Parang iniisip niya pa rin kung babalik ba siya, may babalikan siya o mapapahiya na lang siya. So, might as well wag na, no? Pero gusto niyang magbago, gusto niyang bumalik. Yun nga lang, nagdadalawang isip na siya. So, gusto niyang magbago at bumalik, pero nagdadalawang isip na siya. Yan ang title natin for tonight. Yan. Gusto niya magbago at bumalik, pero nagdadalawang isip na siya. Hindi niya rin kasi alam, baka maybe meron ka na rin daw iba, or maybe naka-move on ka na. So, parang gusto na lang niya to stay that way kasi kaysa mapahiya siya, wag na lang, no? Parang gusto nito, itong taong to may kasiguraduhan, sigurista, no? Gusto niya kung babalik siya, yung sure ball siya na hindi siya mapapahiya, doon siya magbabago, no? So, nagdadalawang isip siya ngayon kung babalik siya. Pero, totoo lang, gusto nitong magbago. Gusto nito ng chance, no? Pero, hindi eh. Gulo yung isip niya eh. Nagdadalawang isip. Hindi siya ganon 100% sure, no? Ayan, no? Meron nang siyang pagsi-self-pity and grief eh. No? Difficulties, no? This card is for person na nagsisisi, totoong nagsisisi, no? Pwedeng ito ay nagsisisi na, gusto na niya talaga ng clarity sa sitwasyon nyo, no? Pero ang masama lang kasi is, ay ano, sigurista siya, oh. Lack of decision, yan, no? Tama-tama. Lack of decision, diversion, meaning dinadivert niya yung utak niya sa iba para hindi siya matalo na pwedeng, alam mo yun, pwedeng bumalik ka, pwede siyang bumalik sa'yo at kaya niya pang magbago. So, ngayon, no, nag-iisip-isip pa lang to, clear mind, no? Nag-iisip-isip pa lang to, ang taong to. Hindi niya alam kung Tama bang bumalik at magbago pa siya? Meron pa ba siyang, sorry, <laughs> meron pa ba siyang babalikan or kailangan na niyang mag-move on at leave behind, leave everything behind, no? Ayan, no, nagre-reflect po ang taong ito sa ngayon, no? Hindi naman lahat din syempre na nare-reading ko eh sobrang gago, no? Meron din namang pailan-ilan na talagang may makikita mong may pag-asa pa, no? Gusto pang magbago at bumalik pero nagdadalawang isip na talaga siya. Or pwede rin kasing hindi siya makabalik kasi hindi niya pa matapos-tapos yung kabila, no? Meron pa siyang unresolved issue dun sa kabila, no? At kung hindi niya rin alam kung galit ka pa sa kanya, no? There's hatred. Kung mapapatawad mo pa daw ba siya, no? Gusto niya magkaroon ng beginnings and fresh start again with you, no? Gusto niya eh. Gusto niya pa din eh, oh. Pero kasi ngayon disconnected kayo sa isa't isa. Malamang it's either zero contact kayo or very minimal contact, no? Kasi kailangan ka niyang paghirapan, no? Hindi ka na ganun kadaling mauto, no? Or pwede rin kasing nakikita ko na hindi rin, wala rin siyang mukhang ihaharap sa pamilya mo, mga kaibigan mo, mga tao. Kasi alam mo yung ginawa niya po, no? Hi. There's fear of change. Playing safe na lang siya ngayon. So, kung hindi siya makakakita ng sign, nanghihingi ito ng sign sa universe na kung pwede pa siya magbago at bumalik, no? Tsaka lang siya babalik. Nagdadalawang isip talaga siya. Ayan, no, playing safe siya sa ngayon, no? There's fear of change, meaning kung magbabago ba siya, ayan, no? Natatakot siya kasi baka mamaya ma-reject lang siya, kaya playing safe muna siya. Malamang hindi pa talaga to tapos dun sa kabila, kaya hindi rin siya makabalik sa'yo. There's coldness. Kung sino man ang kinakasama nito ngayon, nagsisisi na siya na pinili niya ito. And there's really coldness, no? Change. Ayan, no? Quick decision, ano? Hindi to, nahihirapan siyang gumawa ng desisyon. Hindi siya pwedeng magdesisyon na isang ganyan lang, no? Talaga pong pinag-iisipan niya po ito, no?
Ayan, no? Nag-iisip talaga tong lalaking to. At ini-stalk ka nito, to be honest with you, no? Nakikita niya na maayos ang buhay mo, maayos ang lagay mo. Ito ka, oh. Ayan, oh, ang ayos, oh. Na parang napaayos ka nung nawala siya. So, sinabi niya na baka hindi mo na rin siya i-take back or kailanganin pa. Ayan, oh. So, susunod daw, gusto niya ng teamwork and collaboration. Alam niya na kung paano ka dalhin. Kaya lang, wala siyang magawa sa ngayon eh, oh. Ayan, oh, yung kinakasama niya ngayon or karelasyon niya ngayon, there's tension, no? There's tension and walang communication na maayos, no? Maybe papunta na sila sa hiwalayan, ano? Kaya naiisip ka na nito, sa totoo lang, nagsisisi na to. Unstable na po yung relationship nila. Confused na. Meron na silang dissatisfaction and lack of inner joy. Tapos na po to sa honeymoon stage. Lumabas na po lahat ng, lumabas na rin po yung kanyang totoong nararamdaman o ugali ng babae. Parang gusto kong anuhin to. Parang yung labas ng third party, ah. Nagdadalawang isip siya. At saka, nagkakalabuan na sila. Ay, ibahin natin. No? Sorry po. Parang ang title is Nagkakalabuan na sila. Tapos, gusto niyang bumalik. Pero, nagdadalawang isip siya. There you go. That's the perfect title. Yan. Nagkakalabuan na sila, gusto niyang bumalik, pero nagdadalawang isip siya. Kasi may pagkasigurista tong taong to, eh, no? May pagkasigurista po siya, eh. Ayan, oh. <laughs> Kakasabi ko pala, nagkakalabuan sila. There's anger, there's argument, no? So ngayon, nawala na sila sa honeymoon stage, nagkakilala na sila, alam na nila yung ugali ng isa't isa, hindi sila magkasundo, no? Kaya sinasabi ko, paulit-ulit, na kung nababalitaan nyo na yung person nyo ay masaya, masaya sa Facebook, akala nyo kayo yung malungkot, sila yung ansaya-saya, it's the other way around po. Kayo po yung masaya, kayo po yung okay, sila po yung nagpe-pretend lang, no?
There, oh. Lumipad. Loss of balance, disorganized, no? Disorganized na yung samahan nila and they're overwhelmed sa isa't isa. Talaga, antok na antok na po ako. Pero talagang focus ako. <laughs> No? Loss of balance, disorganized, overwhelmed na po, no? And they're confused. There's brutality, no? Sana wag naman sila nagkakasakitan na, no? Or baka nagkaka-physicalan. Sana naman po hindi. Kasi pwede pa yung babae ang namimisikal sa kanya. Nagpipisikal, tama ba yun? Yung babae pa po yung nananakit, no? Ayan, no? There's heartbreak, suffering, and grief. Kung ano po yung ginawa nitong sakit sa'yo, bumalik na po sa kanya. Justice is served. Yan, no? Karma is real. Ay, <laughs> grabe, no? Distracted po ang buhay niya ngayon. So, there's distraction. Ayun, no? Sobrang gulo po ng buhay niya ngayon. The Tower, eh, oh. Ayan. Ang samahan nila, no direction and unpredictable na, no? Kaya gusto na nito bumalik siya kasi na-realize niya ano yung pinakawalan niya nung nawala kayo. Nung niloko ka niya o loko. Wala siyang motivation, lack of passion, no? Sa kahit sa anong gawin niya, naiisip ka niya. Kaya nako, lagi kang aligaga for sure, no? Lagi ka nalulungkot. So baka po ito ay pinaano sa akin ng universe tong message na to. Kasi kanina, I felt so, yung may urge ako na kausapin yung mga kanina na yung ginawa kong video. So parang I think kaya kayo naaligaga, it's because of this, oh. Ito yung second part, no, na nagkakalabuan na sila, naiisip ka niya lagi, kaya gusto niya bumalik sa'yo, pero hindi siya makagawa ng desisyon kasi nagdadalawang isip siya kasi itong taong to, may pride din kasi, tsaka kahit papano, sigurista, no? Lack of initiative, no? Hindi siya makagawa ng initiative sa'yo because meron pa po siya mga hinahandle na bagay-bagay, no? Meron pa po siyang hinahandle na mga bagay o finifix na mga bagay, no? So, hindi pa po siya makapag-decide what to do, no? Ayan, no? Nagkaroon to ng bagong feelings, meaning, tataka ka, ba't ang bait-bait ka? Doon sa ito sa may mga minimal contact ka. Bakit kaya, o kaya ito yung sa mga asawa na dapat mag-annulment na or dapat talagang hiwalay na, nag-aaway ngayon, biglang nagtataka kayo, ba't kaya ang bait-bait itong mukong na to sa akin ngayon? Ano kayang plano hinayupak na to? Baka mamaya meron na naman siya pinaplanong masama and everything. Hindi po naman. No, hindi naman. In fairness with him, sasabihin ko naman po sa inyo yung totoo, no? Kung meron lang pinaplanong kabalastugan.
Ayan, no? Self-victimization, no? Natrap siya sa sarili niya sitwasyon sa ginawa niya, eh, no? May nahihirapan din po ito sa problema niya ngayon dito sa babae. Ako, kaya yung babae galit na galit sa inyo, eh, no? Kanina rin, yan yung lumabas. So, siya na yung nanira ng pamilya, siya pa yung insecure sa inyo, siya pa yung galit, no? Lumalabas na kasi Chabelita rito at si Palakang Kokak, eh. Ayan, no, dalawang beses na, oh. Yung new feelings, new meaning, no? Fear of change, dalawang beses na rin ito lumabas, no? Fear of change, takot po talaga siya, no? Takot po talaga tong taong to na mabago, no? Na magbago kasi baka mamaya feeling niya wala na siyang pag-asa sa'yo, no? Eh well, kung takot ka pa rin dyan, no? Dapat yan ang unang mong kainin, yung pride mo. Dapat yung pride mo ang unang mawala sa'yo, to be honest with you. Ayan, no, success ka po, oh. Justice is served, no? Justice is served. Kung ano yung binigay niya sa yung hurt, sakit, alam niyo po ba, 3 times na yung bumalik sa kanya. Ngayon, bored na po siya sa kasama niya. Oh. Alam niya na po yung ugali. Burden na burden na siya sa, parang feeling niya yung babae, responsibility na lang. Frustrated na siya, oh. OMG, that's why. That's why naiiyak kayo. Ayan, oh, iniisip niya yung times niyo na masaya pa kayo. Iniisip niya yung times na hindi pa kayo nagkakaroon ng gulo. Oh, eh, sino ba gumawa ng gulo? Di ba sila? Oh, careless decision, ano? Nag-aambisyon siya na maayos pa lahat, no? Pero wala siyang ginagawang anything. Naku, may naaalala ko. Rewards, ayan, oh, sa'yo po, oh. Na, alam niya na successful ka, alam niya, akala niya nga move on ka na, eh. Hindi niya alam naka-adjust ka pa lang, eh, oh. Distracted po talaga siya, lack of resources. Magkakaroon po talaga ng hiwalayan to. No? Magkakaroon ng hiwalayan siya so kung sino man ngayon. Or kung marami tong babae, pwede malese na. Kung tatlong babae niya, dalawang babae niya, pwedeng isa muna, tapos eventually, wala nang pawala. Lack of resources, unstable. Ayan silang dalawa ngayon. Oh, napaka-unstable ng samahan nila. Oh, in reverse, oh. Oh, iyan ka, no? Meron ka magiging joy, no? And peace, ayan. And determination.
Magre-reach out talaga sa ito. Sooner or later, magre-reach out sa ito. For those sa zero contact ha, pero dun sa may minimal contact, talagang nagre-reach out ito. Huwag ka lang daw po masyado maging ripok, mamarupok, na mamanipulate ka niya ulit. Pahirapan mo daw po itong taong to kung gusto mo siyang bigyan ng chance. Pero sa totoo lang, no, hindi pa po ito masyadong makagawa ng paraan at hindi pa rin po ito makalapit. Kasi po, sa totoo lang po, no, kahit gustuhin niya, nagdadalawang isip siya. And ang dami pong laman ng pinggan niya ngayon sa sobrang dami niyang stress, no? Dahil nagsisimula na silang magkagulo eh, no? Nung kinakasama niya ngayon or yung babaeng nang-agaw sa inyo, nakilala niya na and he realized na ang layo pala sa inyo and he realized na kayo pala yung nasa tamang tao na siya, sinayang pa niya. Well, that's life, no? Sometimes kailangan po nilang pagdaanan yung mga ganitong sitwasyon para ma-realize nila ano yung nawala sa kanila. And to be honest with you, no, na-realize niya po na ibang-iba ka kaysa sa, alam mo yon, mga kasama niya ngayon. Yun yung masakit doon, ano. Hindi niya ngayon alam kung babalik ka pa sa kanya. Yun yun, no? So, that's my reading for tonight, no? Na nagkakalabuan na sila, gusto niyang bumalik pero nagdadalawang isip siya. Ay nasa kanya po yan kung gagawa siya ng paraan, kung magpapadala siya sa kanyang pride na wag na lang, it's up to him or her. Pero ikaw, ituloy mo po yung pag-move on mo. Pero the good news is the justice or yung justice is served, no? Nararamdaman niya po yung pain, bumalik po sa kanya lahat po ng sakit na dinanas mo. Okay? So, yun lang po, no? Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Pasensya na po kayo. Antok na antok na rin po ako, pero kahit papano, talagang hinihila po ako dito, no? Sa aking upuan, sa aking studio, na talagang magbigay po sa inyo, no? Magbigay po sa inyo ng reading, free reading, kasi alam ko po nag-aantay po kayo, lalo na sa mga nalungkot kanina, no? Naku, sabi ko nga po, uugaliin ko rin pong magpayo o magbigay ng mga payo, no? Para sa mga nalulungkot. Once in a while, if I'm not busy, kung kakayanin ko rin po sa loob ng isang araw, ang mensahe ng universe, no? Yung energy naman po, no? Not only the cards. Pero once in a while, kung kaya ko, hindi ako mangangako. Basta pag may extra time ako, may mensahe tayo from the divine universe. Yun po, no? Gagawa ako ng background ng message ng divine universe. Okay?
So, maraming maraming po salamat sa inyo and may you have a good night's sleep. I love you all and I'll see you all tomorrow. For those of you who wants to have a private reading with me, you can message me po sa Ladyly Eleyna. That's my official and legit account. Ladyly Eleyna. Yan. No, para naman po alam nyo po, no, na nandun lang ako, yun lang ang account ko. So, punong-puno na po tayo hanggang March, I think March 20. No, so for those of you, tingnan po natin, ano, no promises kung kaya pa natin isingit ng February, pero ayun, bilisan na lang po natin kung gusto niyo po magpa-private reading kasi first come, first serve basis po tayo para fair po sa lahat. Kung sino mauna, siya po ang mauna. Ayun lang po. And if you like this video, please give me a super thanks. No, nandun daw po yan sa baba, sa right side po ng comment section, no? Meron po yata rong super thanks or something. And kung di pa po kayo nagpapa-member, please magpa-member na po kayo sa Lady Eleyna na channel, no? Hindi ko po alam pa paano, pero yun, magtanong na lang po <laughs> kayo. Yun lang po. And good night po sa lahat sa inyo. And may God bless you all. Have a peaceful and restful night ahead of you. Bye! I love you all. Bye!